Magandang gabi po. Itago mo na lang ako sa pangalang Mia. Gusto ko lang ibahagi ang karanasan ko sa bahay ng lola ko sa Calauan, Laguna. Taon 2019 iyon. Nagbakasyon ako ng isang linggo sa probinsya. Tahimik doon, presko ang hangin, at puro puno ang paligid ng bahay ni Lola. Pero may isang kubo sa likod bahay na laging sinasabi ng lola ko na
Huwag mong lalapitan.
Curious ako, kaya nung gabi ng ikaapat na araw ko roon, lumabas ako habang tulog na ang lahat, may dalang flashlight. Dahan-dahan akong lumapit sa kubo. Nang buksan ko ang pinto, amoy alikabok at amag ang sumalubong sa akin. Pero ang hindi ko maintindihan, parang may humihikbi sa loob. "Lola?" tanong ko. Walang sumagot, pero naroon pa rin ang hikbi. Mahina, tila isang batang babae. Lumapit ako, at doon sa sulok ng kubo, may nakatalikod na babae. Mahaba ang buhok at basang-basa ang puting damit. Bigla siyang humarap at doon ko nakita, wala siyang mukha, walang mata, ilong o bibig. Parang naplantsa ng diretso. Napaatras ako, napasigaw, at agad kong isinara ang pinto. Tumakbo ako pabalik sa bahay at kinabukasan nilagnat ako ng 3 araw. Hindi na namin muling binuksan ang kubo. Sabi ni Lola, babae raw yon na minsang nakitira sa kanila at nalunod sa poso malapit doon. Hanggang ngayon, tuwing bumibisita ako, iniiwasan ko pa rin ang kubo. At kahit anong mangyari, hindi na ako muling lalabas sa gabi.